O di ba ayahay kay ko tan-awon, naa diay ko diri karon sa Palawan kay naa ko'y gikuha ug kanang nagkuan pod ko na cash out kay akong igsuon si Gladys sa Manila nagpadala man siya og pangkonsumo ni Papa. Lain kay akong paminaw dira kay lain gyud akong dagway. Giisa na lang pud nako ang amoang weekly grocery kay every Saturday Sunday ba ako nagagrocery no, apil amoa o kay Papa kay para isa na lang pud akong lakaw ba, di ba? Nagkasinabot pa jud si Kirag si Kit. Nag-request sila og mini fan kay dal-on daw nila sa class sa eskwelahan kay hapit ng klase kay igang daw. Ya, isa pa pod sige lang mig brownout diri, at least naa pod sila madula-dulaan nga electric fan. Ug pagkauli ni Kit ug ni Uyabana ng pagkahapon, nagdala sila og Jollibee. Kay gitagaan man si Kit sa iyang Papa Marvin og kuan pang allowance niya. Oh, thank you Papa Marvin. O, di ba? Nya si Kira lang akong gibidyohan. <laughs> Kinalingaw ko. Ug pagkagabi ana, gihatod ni Uyabana ug ni Kuya Rindel ang grocery ni Papa nga gipadala ni Gladys. Ah, happy kay si Papa. Naa dira iyang mga request. Og naa pa siya gi-request, so puhon na lang pud to. Bahin-bahin mi magsuon ba. Lahi-lahi mi og kuan. Kuta-kuta. Ambot kuta-kuta ba tawag ana. <laughs> Mao lang, salamat. Hello, madlang people, mabuhay. O di ba late na ko mag-introduce. Na ako'y gisundo nga isa ka vlogger inana pud siya og kani siya at kagahapon na siya na nahitabo. Uh, birthday man ni Maxine Palacios. O di ba? Ala si Charles nagdala daw siya. Nag-Sharon siya. Hmm, lami kayo, busog kayo mi. Ug pagkahuman ana, kani gisagol na lang pud nako in video kay kailangan man three minutes ang video. Giapil na lang pud nako ni siya nga video nga nagdula sila. O di ba strike kay si Mita daghan kay R R. <laughs> Ug kani giapil <laughs> gyapon nako kato ni Bernie Santo, bawal karne. Di ba? Ug kani giapil gyapon nako ni siya. Pang reels. <laughs> Pero gihimo.
Kuya Rin, sa pagpadayon nga kasinatian sa kinabuhi.